Saluyot, kung napapansin nyo yung minarkot natin, naninilaw. Ayan. So anong dahilan yan kasaluyot? Bakit naninilaw yung ating minarkot na uh, kalamansi? Ayan o. Yung mga dahon niya, yan. So ang dahilan yan kasaluyot ay yan kasi yung dumadaan na sa stage ng deprivation sa tubig yung ating uh, sanga. So kulang na yung supply ng tubig. Pero yung kasaluyot ay probably successful naman yan at hindi naman yan mamamatay. So karamihan naman ng ginawa natin na ganyan, nanilaw talaga siya. Yan. And then kasaluyot, pag dumaan na yan, within uh, isang buwan, makikita mo mayroon na yung mga ugat. At uh, normal lang naninilaw yan. So kung kayo ay nagmamarkot, ay kung nakita nyo na yan, huwag kayong mag-alala, kasama yan sa proseso ng pagmamarkot. So yan. So yan ay mga, eh, kung ano yan, mag uh, three weeks na yan. Oh. At kung gusto nyo matutunan yung pagmamarkot, marami tayong video tutorial kung paano magmarkot. Pag umugat na to, puputulin mo dito, tapos ililipat mo na. So ganyan na siya. O yan, ililipat natin. Kulang lang yan sa tubig, pero yan ay probably mabubuhay din.